Okay lang yan kahit gaano pa kadilim yung mukha nila. Ang importante tayo. Sabi ko kasi dapat maliwanag yung mukha para magustuhan ni employer. Ah, sabi naman ni sis, paano daw kung employer mo naman yung madilim ang mukha? Oh, Naku. Okay lang yan kahit gaano pa kadilim yung mukha nila, basta tayo, um, basta tayo yung mukha natin is maliwanag, magaan, at saka kahit mabigat pa yung problema natin dinadala, kailangan uh, aurahan pa rin natin araw-araw, di ba? Magpakamanhid muna tayo sa araw. Sa gabi na tayo magdrama pag may pinagdadaanan. Si sis, tatlo daw yung alaga niyang pusa, isang three and a half years old na bata, at saka may coming baby. Kaya mo yan sis, good luck sa'yo. Uh, ingatan mo lang talaga yung alaga mo sa pusa, kasi yung pusa, pag nagulat or nagalit, nangangalmot talaga yan or nangangagat. So ingatan mo lang talaga yung alaga mo. Actually, yung pusa, magaan lang yan na alaga. Priority mo lang talaga yung mga bata na alaga mo. Good luck sa'yo! Buti daw dito hindi nag-uniform. Di tulad sa Middle East na binibigyan ng pagkalaki-laking uniform na sinusuot ng, ng helper doon. Dito sis, wala pa naman akong nakikitang nag-uniform. Uh, free kami dito kung anong gusto namin suotin pambahay, uh, paglalabas, lalo na pag day off, wala nakakapigil <laughs> kung ano yung isusuot. So, nakadepende na rin yun sa amin na i-control ang sarili namin, na dapat proper din yung isusuot namin. Pero syempre, day off lang kami nakakapagbihis, na mukhang, mukhang kami talaga. Pero pag uh, working time, mukhang konyang talaga kami guys, as in. Hindi kami madrawing. Sa pawis, sa pagod, sa pagmamadali, lahat na. Halo-halo na yun. Yung sinabi ko na uh, huwag dapat makakalimutin, hindi naman daw tayo computer <laughs> na hindi makakalimot. Siyempre sis, uh, tao lang tayo, nakakalimot. Pero dapat natin din i-control yung pagiging makalimutin natin kasi dyan din yung isa sa sa basihan ng amo kung pipiliin pa ba nilang i-stay tayo or bibitawan nila tayo. Kasi marami ding nadidisgrasya dahil lang sa limot dito na mga yung mga nakakalimutan i-off yung fire, yung mga gano'n, nakakalimutan yung susi sa loob ng bahay, hindi na nakapasok. Or hindi naman talaga lahat ng bata ay salbahe dito. Parehas lang din sa atin, depende lang din yan sa disiplina ng mga parents nila. At depende din yan kung yung Kung yung parents nila is uh, kinukonsinti sila, doon tayo nahihirapan. Pero maraming mga bata dito na sweet, marami din na mababait sa, sa kanilang mga helper. So, swerte tayo kung doon tayo mapunta sa mga batang yun. Buti daw nakakapag-cellphone ako. Okay lang naman mag-cellphone dito, basta gawin mo lang na maayos yung trabaho mo. Tsaka may mga, may ilan sa mga amo na super bawal talaga mag-cellphone. So, uh, i-adjust mo na lang yung sarili mo kung paano ka mag-cellphone. Basta sundin mo lang yung amo mo para iwas trouble. Kanya-kanyang diskarte lang kasi <laughs> yan kung paano makasipi. Pero, priority talaga yung trabaho. Pwede daw bang walang experience as housemaid sa Pilipinas? Ako sis, nung pumunta ako dito, wala rin akong experience. Tsaka marami akong friends na pumunta dito na first time nila. Yung pag-aalaga mo sa anak mo at pagtatrabaho sa bahay, experience na yon para sa akin. Pero may mga agency kasi na naghahanap talaga ng kailangan mo ng experience. So, uh, magtanong na lang kayo doon kung paano nyo yan, kung paano kayo magkaka-experience. Basta sigurado lang kayo na marunong kayo mag-alaga ng, ng bata. Given naman yan yung pagtatrabaho sa bahay na alam natin, di ba? Yes, tips ko yan para sa mga baguhan na magpakumbaba sa amo habang bago pa lang kasi maraming natiterminate ngayon. Kasi iba yung, yung sa unang araw pa lang, ibang asta mo. Iba na yung impression ng amo sa'yo. So, magpa-impress ka muna pag bago ka pa lang. Yung ipa-feel mo sa amo mo na siya yung amo, ikaw yung helper niya. Yung ganun.
Sa Pinas, kahit ilang plato pa yung kainin mo, okay lang. Dito, pag kumain ka, isang bowl lang ng rice. Nahiya ka nang magdagdag. Yung bowl lang na mal- alam niyo yung bowl na maliit? Yung ibang amo, ang iba is kalahating bowl lang nga ang kinakain. Tapos ikaw, isang bowl na nga kinain mo, magdagdag ka pa. <laughs> Tapos minsan wala talagang rice. Kaya diet sa rice pag andito. <laughs> Bawi na lang pag day off.
Ilang months daw bago ma-expire yung medical? Hindi ko po alam eh. Um, kasi every time na magpa-medical, um, yung ano na, yung may employer na. Pero may iba naman kasi na nag-a-advance pa medical para alam nila kung fit to work talaga sila. So mag-ask na lang po kayo doon sa clinic or sa agency para before kayo makagastos, eh, alam nyo kung may expiration ba yun o hindi. Buti daw dito sa Hong Kong ay may long service, sa Singapore daw wala. Depende daw sa amo at saka pagalingan na lang daw doon.
Dito ganun din. Hindi lahat nagkakaroon ng long service, depende sa amo. May mga amo na nagbibigay, may mga amo na hindi. Dito may option ka kung ayaw magbigay ng amo mo. Pag ika third contract mo, pwede mo silang kausapin kung gusto nila magbigay o hindi. Or willing silang magbigay o hindi. Kung hindi, it's your choice na kung magre-renew ka pa ba or lilipat ka sa ibang amo.
Buti daw at nakayanan ko na yung tatlo ang alaga ko. Dito kasi pagdating mo, wala kang choice. Kahit na ano yung madatnan mo dito, ano yung sitwasyon mo dito, wala kang choice kundi kayanin mo dapat. Huwag kang agad panghinaan ng loob.